Hi guys! Ayan, ready, ready natin yung ating ipapadala kay Narin na dress. Yan yung shoes niya guys. Sandal niya. Golden. Yan siya guys. Kasi gusto ni Narin yung medyo matangkad-tangkad. Then ito na yung kanyang dress guys. Yan lang naman ang pwedeng gawin ng isang nanay na OFW, kundi ipadala yung mga kailangan ng anak kasi wala tayo na naman sa kanyang 8th birthday. Nang dahil sa kagagawan ng isang taong pinagtiwalaan mo. Pinagtiwalaan mo ng todo para maibalik yung anak mo dito. Wala rin pala. Yan man guys. Yung eager mo na makasama mo yung anak mo sa kanyang birthday sana. Wala pa rin. This is from Charlotte guys. From Charlotte yung dress na yan. Ayan. Yan siya guys. Yung Charlotte. Yan siya guys. Yung mapasayaw man lang yung anak mo guys. Sana lang magkasya kasi si Narin is tabain. So pang 14 years old naman na yan guys. So posible namang hindi pa siguro kasya sa kanya. Sa ano lang kasi si Narin ano eh, malaki. Sa tiyan. Madibdibin kasi siya eh. Kaya ayan. Sana hope magkasya. Kasi talagang pinaghirapan ko to. Sinakripisyo ko guys mabili. Dahil gustong gusto ko man lang sa mga ganitong paraan man lang, bibigyan ko yung anak ko ng kaligayahan. Kasi hindi ko naman siya makakasama. I wish talaga na andito na siya pag birthday niya, pero talagang hindi kinaya guys. Inshallah next year. Hope. And guys, nire-ready natin yung box na ipapadala natin. Kulang pa kaya baka bukas pupunta tayo ng city center para mamili ng mga iba pang papadala.
Yan guys, yung ano niya. Yung bag ng From Charlotte. Yan yung shopping bag ng dress ni Narin. Tiniklop ko na lang para lagay ko din dun sa box. Yan din guys yung sa rubber shoes ni Narin kasi gagamitin niya sa kanyang field trip. Magaan lang naman to guys, kaya yan naman guys yung kay Nori. Kumikislap-kislap. Okay guys, hanggang dyan lang muna tayo. Titignan na lang natin si Narin pag sinuot niya yung dress niya. Kung how look like she. Okay guys.
Abangan natin ang picture ni Narin sa kanyang birthday on November 28. Okay, bye. Hanggang dito lang muna. Thank you for watching. Please subscribe my channel. Narin Mom Blog.